Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Kung napapansin ninyo lately sa social media, lalo na sa mga aviation spotter pages, ang daming unusual na aircraft sightings sa Pilipinas na galing sa Estados Unidos. Hindi lang basta cargo o transport planes. Iba ang level ngayon, may fighter jets, may specialized aircraft, at may tinatawag pang Doomsday Plane. At syempre, kapag ganito ang mga pangyayari, marami agad ang nagtatanong, ano ba ang nangyayari? May military exercise ba? May tension ba sa West Philippine Sea? May diplomatic visit ba? O baka naman may hindi lang sinasabi ang mga gobyerno? Ngayong araw, iisa-isahin natin ang mga sightings, ang background ng mga aircraft, at ang possible implications nito sa national defense at foreign relations ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Una sa listahan, ang pagdating ng Boeing E four B Nightwatch, o mas kilala bilang Doomsday Plane. Ngayong week, kumalat sa Facebook ang post mula sa plane spotter na Through Sebastian's Lens. Ang subject, isang Boeing E four B ng United States Air Force na biglang lumapag sa N A I A. Kung hindi kayo familiar sa E four B, ito ang tinatawag na National Airborne Operations Center. Sa mas popular na pangalan, ito ang Doomsday Plane. Bakit ganoon ang tawag? Dahil ang E four B ay specially built para maging command center ng U S government sakaling magkaroon ng nuclear war o anumang massive attack na mag-shutdown sa ground-based leadership centers. Ibig sabihin, kapag worst case scenario na, dito pwedeng tumakbo ang presidente ng U S, Secretary of Defense, at iba pang top-level national security officials para mag-command at mag-coordinate ng military operations. Hindi ito ordinaryong eroplano. Reinforced ang fuselage nito laban sa electromagnetic pulse. May advanced communication systems na kayang makipag-coordinate sa halos lahat ng U S military assets worldwide, kasama ang nuclear submarine fleets. At kayang manatili sa ere ng matagal dahil may air refueling capability. Ang tanong, bakit siya nandito sa Pilipinas? Sa ngayon, walang official statement na nagsasabing para saan ang pagbisita. Pero historically, lumalabas ang E four B sa mga bansang may kasalukuyang high-level diplomatic o defense engagement.
Halimbawa, kapag may meet-up ang U S President o Secretary of Defense sa isang allied nation, minsan kasama or ahead of time dumadating ang E four B, so possible na may high-level defense meeting sa Manila na hindi pa dinidisclose. May preparatory logistics for joint command exercises. O baka simpleng refueling stop or regional operations routing. Pero given ang timing, kung kailan tumataas ang tension sa West Philippine Sea dahil sa harassment ng Chinese vessels laban sa Philippine Coast Guard at supply missions, hindi maiiwasang magdulot ito ng speculation. Next, ang biglaang pagdating ng F sixteen fighter jets sa Clark. Ika nga ng isang plane spotter na si Lancy, spotted ang apat na F sixteen Fighting Falcon jets na dumating sa Clark Airport. Nakuhanan pa sila na nag-perform ng break to the left maneuver habang nag-a-approach sa runway. Initially, ang akala ng marami, para ito sa isang joint exercise. Alam naman natin na every few months ay may balikatan, Cope Thunder, o iba pang combined training ang Philippine at U S forces. Pero ayon sa reports ng ilang aviation observers, ang apat na F sixteens na ito ay nagmula sa Osan Air Base sa South Korea at papunta sana sa Singapore. Ang dahilan ng diversion sa Clark ay hindi officially stated, pero maaaring logistics, weather conditions, airspace congestion, o military routing protocol. Pero ang mas interesting dito, hindi sila nagtagal. Pagkatapos lang ng isang araw, umalis agad sila mula sa Clark, at ayon sa mga nakakakita, napakalakas ng pag-roar ng engines habang umaangat sa kalangitan. Ang mahalagang punto dito, ang F sixteen ay hindi basta-basta dadaan sa isang bansa nang walang diplomatic clearance. Ibig sabihin, approved ang flight plan, coordinated sa Armed Forces of the Philippines, at possibly may kinalaman sa Regional Security Posture Monitoring ng U S Indo-Pacific Command. Pero anong koneksyon ng mga kaganapang ito? Kung titignan natin ang broader context, hindi isolated ang mga sightings na ito. Kasabay nito, tumindi ang maritime confrontation sa West Philippine Sea, lalo na sa Ayungin Shoal at Scarborough Shoal. Nag-expand ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, bases sa Pilipinas, kasama ang strategic locations malapit sa Taiwan Strait. May ongoing modernization at defense cooperation talks sa pagitan ng Department of National Defense ng Pilipinas at U S Department of Defense. At may plano rin ng U S na mag-increase ng rotational military presence sa bansa. Kung pagsasama-samahin ang pieces, nagre-resulta ito sa isang malinaw na picture: nagpapakita ang U S ng active, visible, and rapid response capability presence sa Pilipinas. Hindi ka dapat magulat kung intentionally visible ang mga assets na ito.
Presence is messaging. At ang messaging ay malinaw, ready sila to support the Philippines in securing its airspace, maritime claims, at defense alliance commitments. Pero may nagbabago ba sa Pilipinas? Oo. Kung babalikan natin ang mga nakaraang taon, medyo nag-shift ang foreign policy ng Pilipinas depende sa administrasyon. Pero nitong huling dalawang taon, lalong lumakas ang alignment sa U S. Halimbawa, mas marami ang joint patrol sa West Philippine Sea. Mas nagiging vocal ang Pilipinas sa international forums tungkol sa harassment. Mas nagiging transparent ang armed forces sa modernization needs nito. At ang U S, in response, ay mas visible, mas engaged, at mas willing mag-deploy ng high-value military assets sa region. Ang pagdating ng E four B, kahit sabihin pa na routine o standard routing, ay symbolic. Hindi ito eroplano na basta mo lang makikita sa kahit anong bansa. Hindi ito parang C one thirty o C seventeen na regular nagla-logistics. Ito ay command aircraft sa panahon ng crisis. Ang presence nito ay may mensahe ng strategic preparedness. So anong dapat abangan ng publiko? Sa mga susunod na linggo, pwedeng may official announcement ng high-level meeting, further joint air or maritime patrols, additional fighter jet rotation sa Clark o Basa Air Base, or even expansion ng interoperability exercises. Mahalaga para sa Pilipinas na maging aware sa security developments. Hindi ito simpleng plane spotting lang. Ang mga aircraft na ganito ay bahagi ng mas malaki at global security architecture. At dahil nakapaloob tayo sa Indo-Pacific Strategic Theater, directly tayong affected. Ang sunod-sunod na pagdating ng U S aircraft sa Pilipinas ay hindi aksidente. May context, may dahilan, at may messaging. Habang tumataas ang geopolitical tension sa rehiyon, mas nagiging visible ang presensya ng mga kaalyado ng Pilipinas. At kung paano ito hahawakan ng bansa sa diplomatikong paraan at strategic defense posture ang magseset ng direction ng national security natin sa mga susunod na taon. Sa dulo, mahalagang manatiling alerto, informed, at critical sa mga nangyayari. Dahil minsan, kahit isang landing ng eroplano, may dalang mensahe na mas malaki kaysa sa nakikita ng mata.